Kung hei fat choi, dahil nagbalik na ang kasiglahan ng Chinese New Year ngayong twenty twenty-four dito sa Hong Kong, narito ang mga pinakamagagandang Chinese New Year decorations and displays na makikita dito sa Hong Kong. At huwag palampasin na hindi pupuntahan ang mga lugar na ito at mag-take a picture. Siyempre, bago iyan, i-update ko muna kayo na ngayong taon ay magbabalik na muli ang pinakaaabangang fireworks displays ngayong Chinese New Year at ang New Year Parade sa Tsim Sha Tsui. At narito ang mga sumusunod na best Chinese decorations and displays dito sa Hong Kong. Number one, Pacific Place sa kanyang tradisyonal na Chinese landscape garden. Ang display ay mayroong floral decorations at may mga dragon motifs katulad ng curved lines at texture scales. At may mga palamuti itong mga silk flowers at peach blossoms sa vivid na mga kulay. At ang display sa Pacific Place ay matatagpuan sa address na Pacific Place, eighty-eight Queensway, Admiralty, Hong Kong at nagsimula noong January five hanggang February twenty-five. Number two, Litong Avenue sa kanilang taong-taong festive displays ngayong Chinese New Year. Ang mga dekorasyon sa Litong Avenue na nagdadala ng napakatradisyonal na mga ilaw at daan-daang iconic red lanterns. At ang mga ilaw ay may mga hugis na goldfish at kulay gold, na ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at good luck sa mga taong bumibisita rito. At bukod dyan, kapag pupunta ka sa Litong Avenue, magkakaroon ng Lion Dances sa February ten at eleven. At mayroon ding magaganap na New Year Parade sa Litong Avenue sa February twelve. Saan matatagpuan ang Litong Avenue? Ito ay matatagpuan sa address na ito, Litong Avenue, Wan Chai, Hong Kong. Kailan nagsimula ang display sa Litong Avenue? Ito ay nagsimula noong February one hanggang March ten. At ito naman ay February twelve para sa parade at February ten and eleven para sa Lion Dances at mayroon pa ring Lion Dance sa February twenty. Number three, Citygate Outlet sa Tung Chung. Ang display ay tinawag na Wings in Blossom na kung saan ginamitan ito ng handcrafted mula sa mga recycled na mga papel, Japanese washi, cotton paper at marami pang iba. At natapos ito ng tatlong linggo. Saan matatagpuan ang display? Matatagpuan ang display sa twenty Tat Tung Road, Tung Chung, Hong Kong. At kailan nagsimula ang display? Natapos ito noong January nineteen to February twenty-two. Number four, I F C na ang display ay tinawag na Petal of Prosperity sa kanyang hugis na oval atrium. Nasa gitna nito ay mayroong magnificent na anim na metro na kataas na floral installation. At saan matatagpuan ang display? Ang display ay matatagpuan sa Oval Atrium Podium Level one, I F C Mall, Central Hong Kong at nagsimula ang display noong January thirty hanggang February twenty-five. Number five. Plaza Hollywood. Ang display ay mayroon itong famous line friends na sina Joy Brown, Connie, Sally at Choco na makikita sa pavilion. Magandang itong puntahan para sa mga nagmamahalan. Pwede silang pumasok sa isang love bridge at pwede nilang i-lock ang kanilang pagmamahalan para sa isang everlasting love. At itinayo ang display na ito sapagkat pagkatapos ng Chinese New Year ay susunod ang Valentine's Day. Kaya kung andito kayo sa Hong Kong, kayong mga may nagmamahalan dyan at magjowa-jowa dyan, bisitahin na ang display sa Plaza Hollywood para mas lalong swertihin ang inyong pag-ibig para sa isang everlasting love. Matatagpuan ito sa number three, Lung Pung Street, Diamond Hill, Hong Kong. At kailan nagsimula ang display? Nagsimula ngayon at matatapos hanggang February twenty-five. Number six, M C P Central sa mga kulay na pink para i-welcome ang Year of the Dragon. Ang M C P Central ay matatagpuan sa shopping mall sa Tseung Kwan O. Ang display ay mayroong Japanese landscape garden na may mga kulay na pink. Pwede kayong mag-stroll dito at pumasok sa isang blessing chime tunnel. Mayroon itong mahigit limang daang wind chimes sa pastel colors. At ang M C P Central ay matatagpuan sa address na ito, Level one, Atrium M C P Central number eight, Yang King Road, Tseung Kwan O, Hong Kong. Kailan nagsimula ang display? Nagsimula ngayon hanggang February twenty-five. Number seven, Festive Walk. Ang Festive Walk ay patuloy na nagdiriwang sa kanyang twenty-fifth anniversary celebration ngayong Chinese New Year. At ang display ay mayroong tema na lifestyle brand at Fat Coffee. Ang dekorasyon ay may istorya patungkol sa isang bronze figure na si Fat Jai. At ang Festival Walk ay matatagpuan sa address na Tachi Avenue, Kowloon Tong, Hong Kong. Kailan nagsimula ang display? Nagsimula ngayon hanggang February twenty-eight. Number eight, Moss Town. Ang display na Moss Town ay mayroon itong Japanese character na isang maliit na hayop na si Kanahe. At saan matatagpuan ang display? Ito ay matatagpuan sa Level two Atrium, Moss Town, eighteen on Luke Street, Ma On Shan, Hong Kong. At kailan nagsimula? Nagsimula ngayon hanggang February twenty-five. Number nine, Airside sa kanyang napakaalamat na creature ngayong Year of the Dragon. Ito ay dinesign ni Wai Kung Lam na may mga traditional na features. Ang display ay gawa sa mga bola ng mga fabric collages na nirecycle mula sa mga watawat ng Lion Dances Dance Troupes. At ang Airside ay matatagpuan sa address na eight Room, second floor, Airside, two Concord Road, Kai Tak, Hong Kong. At kailan nagsimula ang display na pwedeng mapuntahan? Ngayon hanggang February twenty-nine. Number ten, Harbor City sa mga characters na Hello Kitty Madness bilang pag-celebrate ng iconic character ngayong fiftieth anniversary. Dito sa Harbor City ay may mga paintings at Hello Kitty art exhibition na pwede ka ring bumili ng kanilang love locks at isil ang iyong panghabang buhay na pagmamahal. Puntahan na ang Harbor City sa address na ito. Harbor City, three to twenty-seven Canton Road, Tsim Sha Tsui, Hong Kong. At kailan nagsimula ang kanilang display? Ngayon hanggang February twenty-five. At ang pang-eleven ay ang Lee Garden sa pakikipagtulungan ng isang American floral illustrator na si Jess Phoenix. Sa kanyang mala-enchanted na display ay para inspire ang lahat mula sa mga symbolic flowers katulad ng orchids, peach blossoms, lilies at peonies. At matatagpuan ang Lee Garden sa address na thirty-three Hysan Avenue, Causeway Bay, Hong Kong. At kailan nagsimula ang kanilang dekorasyon at display? Ngayon hanggang February twenty-five. Okay guys, at iyan po ang mga lugar na naggagandahang mayroong New Year decorations at displays dito sa Hong Kong. Dahil dyan, na-vlog ko ang content na ito dahil sa isang Filipino-Chinese na isang kababayan na nagsulat sa article na ito dito sa Hong Kong, na isa siyang native-born Hong Kong na aking hinahangaan at napahanga ako sa kanyang pagsusulat. Ay siya ang ating kababayan ni Miss Jianne Soriano. Maraming salamat po ma'am sa iyong pagsusulat at dahil dito ay akin pong na-vlog ang content ninyo. Credit po sa inyo ma'am. Okay guys, at yan na naman po ang content na aking naibahagi ngayong araw na ito. Sana hindi kayo magsasawa sa panonood sa aking mga content. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at i-share ang aking video na ito. At syempre, mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para lagi kayong notified sa mga content na i-upload ko sa mga susunod. At ako na naman po si Mommy Love. Huwag kalimutang bisitahin ang mga lugar na aking nabanggit at inyong mga napanood. Ako si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Kung hei fat choi!